Talagang pang world class ang singing talent ng mga Pinoy dahil ilan sa mga Pinoy singers natin ay nakilala at nagwagi sa mga singing competitions abroad. The Philippines Showbiz List presents mga Pinoy na sumikat sa international singing competitions. Sofronio Vasquez. Si Sofronio Vasquez na ipinanganak sa Misamis Occidental at kasalukuyan nakatira sa Amerika ay nagwagi sa Season twenty-six ng American Talent Competition na The Voice U S A, kung saan naging bahagi siya ng team ni Michael Bublé na nagbigay kay Michael Bublé ng kanyang unang panalo bilang coach. Si Sofronio naging kauna-unahang male Asian winner at Filipino na nanalo sa The Voice U S A. Nanalo siya ng one hundred thousand U S dollars at isang recording contract sa Universal Music Group. Noong twenty seventeen, lumahok siya sa Tawag ng Tanghalan at nagtapos sa ikapitong pwesto. Naging third place din siya sa Tawag ng Tanghalan All-Star Grand Resbak. Lance Busa. Hindi na itago ni Lance Busa mula sa Butuan City ang kasiyahan ng maging kampiyon sa International Singing Competition na Bolt of Talent noong twenty seventeen. Ayon kay Lance, ang Bolt of Talent na ginawa ni Michael Bolton ang kauna-unahang international talent search na sinalihan niya at nagpabago sa kanyang buhay. Matapos manalo, naging abala si Lance sa Asian Tour kasama sina Michael Bolton at Morissette Amon. Noong twenty nineteen, nag-audition siya sa Idol Philippines at naging isa sa top three finalists ng unang season. Chris Alonzo. Pinahanga ng twenty-nine years old si Chris Alonzo ang mga hurado ng Italian talent show na The Coach. Mula sa mahigit six hundred na aspiring talents, ipinamalas ni Chris ang kanyang husay sa pagkanta at nakamit ang ikatlong pwesto noong May twenty twenty-four. Tinaguri ang crooner ng isa sa mga hurado si Chris dahil sa kanyang karisma at galing sa pag-awit. Ipinanganak at lumaki siya sa Florence, Italy at ang pagmamahal niya sa musika ay nakuha mula sa kanyang lolo na si Felipe Alonzo, ang kilalang Harana King ng Pilipinas. Rose Osang Fostanes. Si Rose Osang Fostanes ay nakilala sa Israel matapos siyang magwagi sa unang season ng The X Factor Israel noong January twenty fourteen. Siya ay pinanganak sa Taguig at umalis sa Pilipinas sa edad na twenty-three upang magtrabaho bilang isang caregiver sa ibang bansa. Noong two thousand eight, dumating si Osang sa Israel upang mag-alaga ng isang may sakit na babae sa Tel Aviv. Bukod sa kanyang pagiging caregiver, si Osang ay lead vocalist ng isang banda na tumutugtog sa isang maliit na bar. Noong October twenty thirteen, sumabak si Osang sa X Factor at nag-audition gamit ang kantang This Is My Life ni Shirley Bassey. Ang kanyang tatanging boses ay umani ng yes mula sa lahat ng hurado. Mabilis siyang naging usap-usapan, hindi lamang sa Israel kundi maging sa buong mundo. Bella Santiago. Si Bella Santiago ay pinanganak sa Dasmariñas at nagsimulang kumanta sa edad na twelve. Pinalaki siya ng kanyang lola matapos pumanaw ang kanyang ama nang siya isang taong gulang pa lamang at umalis ang kanyang ina upang magtrabaho sa ibang bansa para suportahan ang kanilang pamilya. Sa edad na fifteen, nagsimula siya mag-perform sa mga lokal na bar sa Maynila at sumali sa mga singing competition tulad ng Pinoy Pop Superstar at Tawag ng Tanghalan.
Bago manirahan sa Romania, nagtrabaho si Bella sa Malaysia at Taiwan. Nakilala siya sa Romania noong twenty sixteen na maging finalist siya sa Season six ng bersyon ng Got Talent sa Romania. Mas lalong lumawak ang kanyang kasikatan nang magwagi siya sa Season eight ng X Factor Romania noong twenty eighteen. Dalawang beses na rin siyang sumubok na maging kinatawan ng Romania sa Eurovision Song Contest, kung saan siya nagkamit ng ikaapat na pwesto noong twenty eighteen at ikatlong pwesto bilang solo artist noong twenty nineteen. Jessica Sanchez. Si Jessica Sanchez ay sumikat matapos maging runner-up sa ikalabing isang season ng American Idol noong twenty twelve. Ipinanganak siya sa California. Ang kanyang ina na si Edita Sanchez ay mula sa Bataan at ang kanyang ama na si Gilbert Sanchez ay isang Mexican-American. Taong two thousand five nang unang mag-perform si Jessica ng kantang Respect ni Aretha Franklin sa Showtime at The Apollo. Noong two thousand six, sumali siya sa unang season ng America's Got Talent bilang isang wildcard act, ngunit hindi pinalad na makarating sa Grand Finals. Noong July twenty eleven, nag-audition si Jessica para sa American Idol sa San Diego, California. Nakapasok siya sa top twelve at kahit na na-eliminate sa episode noong April twenty twelve, ginamit ng mga hurado ang Judges Save para manatili siya sa kompetisyon. Sa Grand Finals noong May twenty twelve, nagtapos siya bilang runner-up. Fourth Impact. Ang Fourth Impact ay isang Filipino girl group na binubuo ng magkakapatid na sila Almira, Irene, Mylene at Selena Cercado. Nakilala sila matapos sumali sa ikalabindalawang season ng The X Factor U K noong twenty fifteen, kung saan sila ikasyam na natanggal. Ang kanilang rendition ng kantang Bang Bang ay naging pinakapinanood na audition sa kasaysayan ng X Factor U K. Matapos sa kanilang paglabas sa kompetisyon, bumaha ng mga imbitasyon para magtanghal ang grupo sa iba't ibang bahagi ng United Kingdom at sa ibang bansa. Hindi bago sa kanilang mga international competition na sumali na sila sa iba't ibang patimpalak tulad ng World Championships of Performing Arts noong two thousand six at twenty thirteen na parehong kanilang napanalunan at Superstar K six sa South Korea noong twenty fourteen kung saan nagtapos sila sa ikawalong pwesto. Ang grupo ay nagmula sa Roxas, Isabela at nagsimula bilang The Cercado Sisters noong two thousand one sa mungkahi ng kanilang tiyahin. Isang mahalagang milestone sa kanilang karera ang mapili bilang kinatawan ng Pilipinas sa Asia Song Festival twenty twenty-two sa South Korea noong October twenty twenty-two. T N T Boys. Ang T N T Boys na kilala rin bilang The Big Shot Trio o tawag ng Tanghalan Boys ay isang Filipino boy band na binubuo nina Kiefer Sanchez, Mackie Empuerto at Francis Concepcion. Sila ay naging tanyag matapos maging finalist sa Tawag ng Tanghalan Kids noong twenty seventeen. Noong twenty eighteen, nasungkit ng T N T Boys ang titulong Grand Winner sa ikalawang season ng Your Face Sounds Familiar Kids. Ang grupo rin ang kauna-unahang Filipino act na nagtanghal sa apat na bersyon ng talent show na Little Big Shots sa Pilipinas, Amerika, U K at Australia. Isa sa mga pinakatampok na performances nila ay pagkanta ng Listen ni Beyonce sa Little Big Shots U S A noong April twenty eighteen. Noong February twenty nineteen, lumahok ang T N T Boys bilang contestants sa reality talent competition na The World's Best sa Amerika.
Marcelito Pomoy. Si Marcelito Mars Castro Pomoy ay kilala sa kanyang pambihirang kakayahan na umawit gamit ang parehong baritone at mezzo-soprano na boses. Ipinanganak siya sa Imus, Cavite, ngunit lumaki sa Bislig, Surigao del Sur. Nadiskubre niya kanyang talento habang nagtatrabaho sa poultry kung saan natutunan niyang balansehin ang lalaking tenor at nakakamanghang babaeng soprano na boses. Ang kahusayan niyang ito ay naging daan upang makasali siya sa iba't ibang patimpalak mula sa amateur hanggang professional leagues, kabilang ang talentadong Pinoy. Noong ikalawang season ng Pilipinas Got Talent, nasungkit ni Marcelito ang titulong Grand Winner. Noong twenty nineteen, muling pinahanga ni Marcelito ang mundo nang lumahok siya sa America's Got Talent The Champions, kung saan nagtapos siya bilang ikaapat. Jed Madela. Si Jed Madela na ipinanganak sa Iloilo City ay ang unang Pilipino nagwagi sa The World Championships of Performing Arts. Kilala bilang The Voice at The Singer-Singer, isa siya sa pinakamahusay na male singers ng bansa. Noong two thousand three, naging kauna-unahang lalaking kinatawan ng Pilipinas si Jed sa The Voice of Asia. Nanalo siya ng People's Choice Award Silver Trophy at Sponsor's Choice. Pinarangalan din siya bilang Best Voice of Asia Male Singer of the Year. Sheryn Regis. Si Sheryn Regis na pinanganak sa Carcar, Cebu ay sumikat matapos maging first runner-up sa Star in a Million noong two thousand three. Tinaguri ang Crystal Voice of Asia. Siya ang original na Queen of Teleserye theme songs ng A B S C B N. Noong two thousand four, pumangalawa siya sa Voice of Asia. K Z Tandingan. Si K Z Tandingan Monterde ay isang sikat na mang-aawit at rapper na sumikat matapos manalo sa The X Factor Philippines noong twenty twelve. Tinaguri ang Asia Soul Supreme, siya ay tinuturing na isa sa mga pinakatanyag na Filipino artist na kanyang henerasyon. Naging tanyag siya sa buong mundo nang sumali siya sa Singer twenty eighteen sa China at naging kauna-unahang Filipino artist na nagdaos ng sold-out concert sa Dubai World Trade Center. Vina Morales. Si Vina Morales ay pinanganak sa Bogo, Cebu at tinuturing na isa sa mga pinakamagaling na mang-aawit sa Pilipinas. Siya ang unang kampiyon na Icon Asian Music Competition sa Malaysia. Tinaguri ang Ultimate Performer si Vina. Noong two thousand three, naging kauna-unahang Filipino artist si Vina nag-perform sa New York International Music Festival sa Las Vegas. Jasmine Trias. Si Jasmine Trias ay isang inspirasyong Pinay na nagmula sa Milani Town, Hawaii. Siya ang panganay na anak ng mga Filipino immigrants mula sa Tanza, Cavite. Nakilala si Jasmine sa ikatlong season ng American Idol kung saan siya ay nagtapos sa ikatlong pwesto. Ang kanyang makapangyarihang bersyon ng Inseparable ay hinangaan ng mga hurado at manonood. Regine Velasquez. Ang Asian songbird na si Regine Velasquez Alcasid ang itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang personalidad sa kulturang popular ng Pilipinas. Nagsimula ang kanyang tagumpay nang manalo siya sa Ang Bagong Kampiyon noong nineteen eighty-four at sa Asia Pacific Singing Contest noong nineteen eighty-nine sa Hong Kong.